And so, hello sa inyong lahat guys. Welcome back. <laughs> Kala niyo tagal na yun, no? Hindi pa rin ako nakaka-move on <laughs> doon sa pagbubutas. Anyway, welcome back sa inyong lahat guys. Welcome back sa isa na namang video and welcome back. Panulit yun, welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay, so guys, kung bago lang kayo sa channel ko, my name is C J and please subscribe naman kayo sa channel kasi I'm trying to hit that one thousand subscriber mark. Although hindi na natin ma-reach yan, pero yeah, whatever. <laughs> Also, like this video kung nagugustuhan nyo yung mga ganito klase ng content, no? Yung mga Ragnarok content, and kung nagugustuhan nyo yung videos ko in general. Okay, and also guys, kung gusto nyo supportahan yung channel financially, you can do so by joining the membership program. Parang, parang, parang iba yung dating, eh, no? Basta click nyo lang yung join button down below katabi ng subscribe. Okay? So membership, monthly siya. Mamili lang kayo sa tatlong option, twenty-five pesos, forty-nine and or ninety-nine. So mamili lang kayo dyan. No, completely optional, hindi siya, walang sapilitan. Okay, no strings attached. No? Um, so to learn more, click nyo lang yung join button down below. Okay. So, eto na. Oh my God. Papagod na ako, kakadaldal. <laughs> Teka lang, anong level ba na ito? Level, level four. Okay, so without any further ado, tara na agad, magbasag na tayo. Kung yung unang video, nag-craft tayo ng Icarus Bow. one hundred. From one hundred Icarus Bow, binutasan natin siya. Kasi three slot lang ang Icarus Bow. Ginawa, ginawa natin siya four slot. Okay, bow. So from one hundred down to twenty freaking six. twenty-six yan. eight, sixteen, twenty-four, twenty-five, twenty-six. So six, uh, twenty-six. So from one hundred to twenty-six. Ngayon, tignan naman natin kung ilan. From twenty-six to ilan yung matitira, ilan yung mapaplus ten natin. Okay. So, sa tingin ko at least, dalawa. Well, to be completely honest, gusto ko more than two. No? Gusto ko more than two. At least man lang sana eh tatlo. Pero realistically, dalawa. Okay? Hopefully, makadalawa tayong plus ten na Icarus Bow. So, kuha na tayo dito ng, please, Oridecon. Asan yun? Ayun, ang dami ko palang. Akala ko wala akong Oridecon. Ang dami ko Oridecon. So, nine nine six. I'm overweight. Okay. I know, I know that. <laughs> Literally. <laughs> Uh, three hundred ninety-six. Ano ba? Lo.
Oh, I'm super overweight. May gumagapang-gapang pa parang tanga. Um, ho! No, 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 no. Ano yung nilagay ko dito? Wait, ano yan? Dragon na? Etherite? No, this is Etherite. Dragonite. Oh, no. Ayoko nung ganun guys kasi naiiba yung ano eh. Ito pala Firestone. Okay, buti nakita ko. So, bali lagay ko muna to. Kasi sila yung may pinakamaraming. Ay, kaya naman pala to lahat eh. Di ba? Ayan. So, bali kuha na tayo dito ng... Sorry, ganun ako kaarte. <laughs> Ayoko na makalat. Ito nga, ayusin ko tong storage ko kasi uff, sobrang kalat niyan eh. Um, where is it? Oridecon, L M N O, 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 O. L M N O Oridecon, four hundred ninety-six. Kaya ba? Nice one. Ay, hindi tayo makagamit ng skill niyan. Na, yes. one hundred? Wa. Pigilan nyo ako. Masasapak ko na tong monitor ko. <laughs> Anyway, so, makakapag-skill na ba yan? Makakapag-skill na tayo. So, without any further ado, wala na tayong paligoy-ligoy pang gagawin. Hindi tayo magbabuff. Hindi totoo yun. <laughs> Hindi na tayo magbabuff. Hindi yun totoo. Okay? So, ang gagawin natin is, para sa mga hindi pa nakakaalam ng diskarte ko, ang diskarte ko dito basically is ipupunta ko muna sila ng safe limit. And ang safe limit nito, kung hindi ako nagkakamali is, hindi natin siya pwedeng equip. Kung hindi ako nagkakamali, ang safe limit nito is five. Tama ba? five. Um, teka lang. Meron ba ditong level two to eh? Ah, uh, who? I don't know. <laughs> Bahala na. Pero ang gagawin natin, sige, mag-ipa-plus ko muna to, ng, i-upgrade ko to ng five. At least five, okay? Kasi ganun ako mag-upgrade, di ba? Sabihin ng iba, ano ba yan? Ang pangit naman. Dapat dinidiretso mo na yung mga ganun. Hindi ako ganun mag-upgrade kasi ako, although hindi ko alam kung totoo, pero sa tingin ko, um, mas mataas yung chance na mag-success pag paisa-isa mo silang ginagawa and pag maramihan. Yung iba na nakikita ko and alam ko ang ginagawa nila is dinediretso nila plus ten agad. Yung mga dire-diretso sila, upgrade, upgrade, upgrade. Tapos basag. Ako hindi. So bali iniipon ko muna sila sa... Bali ang ginagawa ko, ito kasi iba to eh kasi mahirap magkaroon nito. Pero usually ang ginagawa ko, halimbawa, um, tidal shoes. Ginagawa ko is ina-upgrade ko sila plus five. Okay? Binabasag ko sila hanggang plus five. Um, one refine past the safe limit. Okay? So kung ang safe limit niya is four, um, one refine past that would be five. Di ba? Ito kasi hindi ko alam kung ilan yung safe limit. Di ko naman to pwede equip para i-upgrade dito kay Pogi. Pwede ba dito yan? O, di ba? Wala. Sleipnir, pwede mo i-upgrade? Ah, akala ko <laughs> pwede mo i-upgrade yung Sleipnir.
Overweight. Oh, I'm okay. Uh, I mean, sure. Lagyan natin ito dito. Uh, ito, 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 ito. Ito na lang. Sorry, pagpasensyahan nyo na. Pero ganito talaga ako. Yes, mas matagal to, pero mas successful, mas mataas ang success. Na although hindi naman, hindi ko sure yan, walang, wala akong study na ginawa para mag i-back up yung claim ko na yan or yung theory ko na yan. Pero, di ba? I don't know, baka nagiging delusional lang ako. <laughs> Pero, ganun talaga ako mag-upgrade ever since. Wala nagturo sa akin na ganun. Pero, ganun lang talaga ako mag-upgrade. Anyway, so, ayun na, uh, in-upgrade ko lang muna sila ng plus five tapos ipa-plus six na natin. Hindi ko talaga alam kasi kung ilan yung safe limit nito. Hindi ko alam kung seven. Pero sa tingin ko hindi seven kasi ang weapon level one is, sa, alam ko seven eh. Kasi yung main, ga-, oh, di ba nag-fail? Oh my God, we already failed one. So twenty-six, twenty-five na lang. Oh my God. So this is definitely, definitely past the safe limit. So sa tingin ko, ang safe limit ay plus four. So same siya ng armor. Pero mas madali lang siyang i-upgrade kasi ang gamit natin is Whitesmith, hindi dito kay Holgrehen. Kasi para sa mga hindi nakakaalam, si Holgrehen, uh, oh, twenty-four. Si Holgrehen is meron siyang job level ninety-nine. At saan ko ba nalaman yon? Uh, ah, job level fifty pala. Sorry, job level fifty. Ay, nakalagay dito. Ayan. So, Whitesmith have same rate of success as item upgrade N P Cs at job level fifty. Ay, teka lang. Uh, hindi, mali, mali yung sinasabi ko. Hindi ko na alam kung ano yung sinasabi ko, guys. Anyway, so ibahin na natin. Hindi ko pala alam kung ano yung sinasabi ko. Bobo ako eh. <laughs> So, from twenty-six ngayon, twenty-four na lang. Dalawa na agad yung nabasag sa atin, guys. Nag- Nag-upgrade pa lang tayo ng plus five. Okay, so apparently, um, that's past the safe limit. Kasi hindi ko naman alam na plus four pala. Come on, it's not plus three. There's no safe limit na plus three, okay? <laughs> Or maybe. I don't know. So, okay. Ito na. Plus six. Okay, okay. That's nice. Oh my. Ang target ko is dalawa lang. Okay, dalawa lang. Dalawa lang na plus ten ang ibigay mo sa akin, please. Kahit dalawa lang, at least. Okay. Oh my God, ang sakit sa damdamin pag nababasag, man. Oh no. Oh. Tangin, makakailan kaya ako di. Oh, frick.
Okay. Holy Jesus. Jesus. Okay. Okay. Um, plus, oh, plus five. Teka lang. Okay, plus five. So, isa pa. Oh! Guys, help me. Ang konti na lang nito. Nang hihi. Oh my God, man. Putang ina, dalawa. Oh. Hindi ata kakayanin to kahit isang plus ten. I don't think so. Hindi ako nagiging pessimistic, pero nagiging realistic lang ako, okay? <sighs> Okay, okay, okay. So, plus six to plus seven, let's see. Oh, please. Sana mag-success na lahat to. Ilan na lang ba to? eight, nine, eight plus six, fourteen na lang yan. Baka naman. Kinuha mo na ang lahat. Putang ina, dalawang magkaso. Tatlong magkakasunod. Ayun, oh, kitang-kita. Oh, failed, failed, failed. Tatlong. Oh my. Please. Gusto ko lang tumaas yung damage ng stalker ko. Kahit, kahit, kahit isa lang. Kahit isa na lang. Kahit isa lang. Kahit isa lang. Please. Kahit isang plus ten lang. Oh my God. Kahit isang plus ten lang. I'll take it. I'll take it. Oh my. So, ilan na lang to? nine? Bro, it's nine. Oh my God, it's plus eight. Okay. Oh my God. Oh. <gasps> Oh my God. Tatlong sunod-sunod. Bakit ganun? Pare, bakit naman ganun? Okay, okay. Please. Please. <laughs> Apat na plus eight. Well, kailangan ko isugal to. Kasi wala namang bibili ng plus eight eh. Also, hindi ako gagamit ng plus eight. Di ba? Hindi ako gagamit ng plus eight. Ang gagamitin ko is nakaka... <laughs> Ang pangit kasi tignan kung yung weapon or isang equipment mo is plus nine. Lalo naman plus eight. Plus eight, wala akong nakikita na naka-equip na plus eight unless kung para siyang purple saber or dark saber or para siyang yung kumbaga meron siyang effect na tipong um, dagdag, dagdag stats or damage every two refine. So, kung plus eight, okay lang. Okay, kasi two, four, six, eight, di ba? Pero, para sa mga matagal na naglalaro ng Ragnarok dyan, walang card. Meron ba? Pero pagkakaalam ko, walang card ang plus eight ang requirements. Usually plus nine or plus ten. If the refine is plus nine or plus ten, mga ganun, di ba? And also, walang nag-equip ng plus eight. Unless na nga lang talaga is merong specific na bigay pag plus eight. Or at least ako hindi ako nag-equip ng plus eight. Anyway, anyway, please. Oh! Puta. Hindi ako nagiging O A. No, hindi ako nagiging O A. Masakit talaga, tignan. Di ba? Kasi umasa ako na, di ba sabi ko nga at least two. Oh my God, man. Okay, proceed na tayo. Okay. Okay. Pwede bang ma-plus nine na lang lahat yan, please? Please, success. Ok. Okay. Please. Oh my God. Nice. Nice. Okay. Now, i-upgrade ko ba o hindi? Kasi, I can sell plus nine. Meron nang bibili niyan kasi meron nang gagamit niyan. Kasi katulad ng sinabi ko, usually yung mga cards ay plus nine or plus ten, meron ng dagdag effect. So, there's literally no point, no, ang pag-upgrade ng plus nine to plus ten. Meron, dagdag attack, pero if nagiging, ano ka, kumbaga, kung gusto mong safety, kung gusto mong, like, kumbaga, may bibili na kasi niyan eh, di ba? Pwedeng ganyan na lang. Pero ako, no. I go above and beyond for the content. Oh, oh! Magtitira tayo. Pag hindi tayo nakapag plus ten, ititira natin yung plus nine. Of course, kailangan ko pa rin may magamit sa aking stalker. Kasi yun yung main point neto eh. Para merong magamit yung stalker ko na para tumaas-taas yung damage, di ba? So, ang main purpose nito is hindi makabenta dahil kahit ibenta ko yung tatlong yan, hindi niya mababawi yung ininvest ko dito. Okay? Malaki yung ininvest ko dito kasi dun, dun pa lang sa uh, slot enhancement scroll, binili ko yung one hundred na yun eh. So, magkano? Average niya four C each. So, that's four hundred C, that's four B. Di ba? May mga materials pa. Oh. Okay, so anyway, puro ako daldal. <laughs> Okay. Nakakabahan ako, putang. <laughs> Oh my God! Please. Kahit isa lang. Yes! I am the champion. It's a win. Panalo na yan. Plus ten Icarus Bow. Plus, plus ten. Panalo na yan kasi may magagamit na ako. Now, okay. Here's the thing. Again. I-upgrade ko ba to? Or i- ibebenta ko na? Kasi wala na akong gagawin dito eh. Sa isang plus ten. Siguro meron para switching, pero wala namang switching sa loob ng gold room. Okay? And also, para may magamit yung ano ko, yung uh, archer. Um, yung archer ko next time na kasi bibihisan ko pa yung gunslinger ko. Matagal-tagal pa yung archer ko. Okay? Pero darating tayo doon. Pero, again, katulad sinabi ko, I go above and beyond para sa content. So, here goes nothing. Last one. Last one. Let's do this. Last one. That's how we play! Katulad ng sina anong sinabi ko sa inyo kanina? Anong sinabi ko sa inyo kanina? At least two! At least, at least two. At least dalawang plus ten na Icarus Bow. Yes. Okay. So, it's up to me kung ano yung gagawin ko dito. Pwede ko ibenta yung isa or gagamitin ng sniper ko. Pero realistically, ibebenta ko to kasi hindi pa naman, hindi ko pa naman masyadong ginagamit yung sniper ko. Actually, hindi ko maalala kung kailan ko huling nilagin <laughs> yung sniper ko eh. Yes! Yes! Dalawang plus ten. Okay, mabibenta ko yung isa. Benta ko to ng one hundred B. Tingnan nyo lahat. Joke lang. Hindi, benta ko to ng tama lang. Ano ba sinabi ko? Dalawa. Dalawang plus ten. Mm. Sarap tignan, dalawang plus ten. Anyway, so yeah, um, tapos na akong mag-upgrade. Wow, anong oras na? <laughs> Hindi ko pa na-upload yung ano ah, yung, hindi ko pa nga nare-render. Ano ba una ko yung, ah, yung pag-, pag-craft ko. Hindi ko pa nga nare-render yun. Anyway, so, yeah, nakagawa tayo ng dalawang plus ten. Ikaw, oh my God. Katulad ng sinabi ko kanina. Plus ten Icarus Bow, four slot, bro. four slot. four effing slot. Let's go. Let's go. That's how we play.
Oh my God. Um, anyway, ano ba sasabihin ko? Oh, huwag ka nang maingay dyan. Ingay me, gumagawa ko video dito eh. Jasmine, ano ba? Anyway, so, yeah, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. So, from one hundred, nag-craft tayo ng one hundred Icarus Bow. Down to, nagbutas tayo ng one hundred down to twenty-six. Now, from twenty-six Icarus Bow na four slot, dalawa ang na plus ten natin. Buti na lang na-achieve natin yung sinabi ko na at least two. No? I'm, I'm happy. I'm literally happy. Okay na sa akin yan. Kontento na ako dyan. Kasi, katulad sinabi ko, meron ako mga gamit and meron ako sobrang isa para it's either ibenta ko or gagamitin ng sniper ko. Pero most likely, ibebenta ko yan. <laughs> Wala na akong credits, man. Wala na akong Zenny dito. Anyway, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Kahit sana kahit paano nagustuhan niyo yung content natin for today. Kahit nag-upgrade lang tayo dito, but yung in-upgrade naman natin is Icarus Bow four slot. Di ba? So, yeah, and also kahit paano sana nag-enjoy kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa panonood, guys. As usual, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo sa channel ko kasi I'm trying to hit that one thousand subscriber mark or at least eight hundred by the end of this year. At least nine hundred. Ewan ko. Pero subscribe na lang kayo, okay? And also like this video kung uh, nagustuhan nyo, kung nag-enjoy kayo sa video na to. Also comment kayo sa comment section down below. Let me know, guys, kung paano, paano yung uh, diskarte nyo sa pag-upgrade ng hindi lang Icarus Bow pero pag-upgrade in general. Dinidiretso nyo ba plus seven, plus eight, plus nine, or plus ten dire-diretso? No, let me know kasi marami talaga akong nakikita na dinidiretso nila sa either plus seven or plus nine. No, marami ako nakikita ganon. Yung iba plus six, yes. Pero yeah, let me know sa comment section down below. And also guys, uh, paalala ko lang kung gusto nyong magpa-member sa aking channel, um, pwede kayong, ay kung gusto nyo palang tulungan yung channel ko financially, pwede kayo magpa-member. Click nyo lang yung join button down below katabi ng subscribe. Tapos, check nyo yung perks, no? Perks ko, shout out. Tapos, para dun sa ninety-nine pesos, uh, meron nga pala tatlong levels, isang twenty-five, forty-nine, and ninety-nine. Para sa ninety-nine, shout out. At saka, pag kami sinuggest ko yung game, priority ko kayo. Okay? So, yeah. Also, yung member shout out is at the every, every start of the video. Like, yung beginning portion, no? Yung uh, intro ng video. Doon ko shout out. Pagka naman non-member kayo, tapos gusto nyo magpa-shoutout, okay lang din yan. Um, let me know sa comment section down below yung pangalan ng gusto nyo shoutout. And also, kung makita nyo ako dito sa VisionRO, i-P M nyo lang ako, tapos ililista ko yung mga pangalan nyo, tapos i-shoutout ko kayo sa dulo ng video. Okay, wala tayong shoutout ngayon kasi wala. <laughs> Diba? Uh, same day ko kasi ito na-record dun sa nauna kong dalawang video. Anyway, so ano ba sinasabi ko? <laughs> Kung ano sinasabi ko. So once again guys, my name is C J. Maraming maraming salamat sa panonood, and I will see you all guys in my next video, which is, ano ba yung naka-, nakalagay dito sa aking, ang next video ko is, oh, fancy. <laughs> uh, ang gagawin ko pala is equipment tier. Equipment tier one ng aking um, stalker. Okay, so maraming maraming salamat guys. Once again, my name is C J and I will see you all in my next video. Thank you.